Projects nila.
Ganun ho ba sa gobyerno? Pag gusto mong maging tapat at malinis na mamumuno, pwedeng patayan ka ng gripo? Ilan na pong miyembro nyo ngayon, Mayor?
Sa ngayon, seventy-seven.
Parang ang konti.
Precisely. Yeah.
Ah, parang ang na nawi-weirdan lang po ako as a layman na out of the one thousand four hundred mayors sa buong Pilipinas, kokonti lang yung gustong maging miyembro po ng Mayors for Good Governance.
Yeah. four hundred.
So, what does that tell you po?
Yeah.
Anong sinasabi nito? Ayaw nilang maging maayos, ayaw nilang maging <laughs> matinong at malinis at tapat na mamumuno.
Good question.
Ganun, parang ganun ho ba?
Good question. Alam mo, sa two hundred two, lumalabas na eleven point something percent lang yan eh. We're just scratching the surface eh. Siguro tanong, bakit, bakit ayaw mag-join? Maraming factors eh, bakit ayaw mag-join. Pero isa sa mga malaking, isang malaking factor is uh, natatakot sila na baka mawalan sila ng tubig sa gripo.
Mm-hmm.
Kasi binabantayan din sila ng mga sa gripo.
Mawala ng tubig sa gripo?
Oh.
Ano ibig sabihin nun, Mayor?
<laughs> Mawawala sila ng pondo, mawawala sila ng funding sa mga projects nila.
Ganun ho ba sa gobyerno? Pag gusto mong maging tapat at malinis na mamumuno, pwedeng patayan ka ng gripo?
Alam mo, nakakalungkot pero yan ang katotohanan eh. Nakakalungkot pero yan ang katotohanan. Yan na yung sistema.